Critical ngayon ang kondisyon ng A B S C B N First Pilipinas Got Talent Champion na si Jovit Baldivino matapos maoperahan sanhi ng pagputok ng ugat sa kanyang ulo na naganap nitong linggo, December four, habang nakikipag-party sa Batangas. Narito ang buong detalye. Kasalukuyang nasa I C U o Intensive Care Unit ng ospital ang first ever Grand Champion ng A B S C B N Talent Search na Pilipinas Got Talent noong two thousand ten na si Jovit Baldivino matapos niyang mag-collapse o bumagsak habang nakikipag-party sa Batangas nitong December four. Ayon sa kaibigan ni Jovit, isinugod nila ang singer sa ospital matapos nitong mag-collapse. Ayon pa rito, ang isang daluyan umano ng dugo o blood vessel sa ulo ni Jovit ay pumutok na posibleng dahil sa aneurysm na nangyayari kapag ang isang section ng artery wall ay humihina na nagiging sanhi ng paglobo nito o abnormal na paglaki. Tapos nang sumailalim sa operasyon si Jovit noong December five at nailipat na siya sa I C U ng Jesus of Nazareth Hospital at kasalukuyang inoobserbahan ang kanyang kondisyon. Isang matalik na kaibigan ni Jovit na si Ivy Asuncion Reyes ang lumabas sa social media at humingi ng panalangin sa lahat para sa mabilisang paggaling ng singer. Agad naman itong kumalat sa social media at binaha ng sunod-sunod na dasal at panalangin ang naturang post para sa mabilisang pagbuti ng kalagayan ni Jovit. Ayon sa kaibigan ni Jovit, "Napakabuti mong kaibigan lalo na kay Ira. Sabi mo nga wala kang kayang pahindian basta para kay Ira, kasi para na kayong magkapatid. We are praying for your recovery. We are praying for your life, Jovit Baldivino. Sa dami mong kaibigan na inspire at natulungan, alam namin maraming maraming magdadasal sa'yo. Get well soon, brother." Samantala, wala pang inilalabas na pahayag ang pamilya ni Jovit tungkol sa mga sumunod na pangyayari. Si Jovit ay itinuturing na isa sa may successful career sa hanay ng mga nagwagi sa talent search sa entertainment industry. Maraming mga awitin niya ang sumikat at naging sunod-sunod rin ang kanyang mga singing gigs noon. Napabilang rin siya sa ilang mga T V shows and movies. Gayunpaman, noong two thousand twenty-one, nasangkot siya sa isang kontrobersya matapos ipahayag ng kanyang dating karelasyon na si Shara Chavez na hindi siya nagbibigay ng financial support sa kanilang anak sa gitna ng hindi pagkakaunawaan sa kustodiya ng bata.